So, ayan nga mga kabatang helmet. What you see is what you get, o, diba? O, ito talaga ang aking itsura. Eh, ito na yon. Wala tayong magagawa doon. Pero ito nga mga kabatang helmet, itong video na ito, ito talaga pinag-isipan ko. Kasi hindi ko alam kung ipopost ko na lang siya sa mga social media platforms ko o dadaanin ko na lang siya sa video para once and for all. Ito kasi mga batang helmet, marami nga tayong, sabi ko nga sa mga previous vlogs natin na marami nga tayong nare-receive na mga humihingi ng tulong.
Hmm.
At hindi naman po masamang tumulong at magbigay ng tulong. Pero ito lang mga kabatang helmet. Gusto ko may transparency at transparent naman talaga tayo. Ang kinikita po namin sa YouTube, five thousand lang po. Okay? Kasi hindi tayo yung mga bayarang vloggers. Wala tayong, wala tayong nahihita sa mga vlogs na ina-upload natin. Talagang nag-e-enjoy lang ako at gusto ko lang talagang i-voice out kung ano yung opinion ko sa mga nangyayari sa bansang Pilipinas o sa mga nangyayari sa paligid natin.
Mm.
five thousand lang mga kabatang helmet. At kung per cut-off yun, per month na yon ha.
Per cut-off.
Per month yung five thousand na yon.
Oo. Hundred dollars yun, ha.
Oo, kasi ang threshold po ni YouTube ay hundred dollars para ma-withdraw mo yan per month.
Tapos may bawas pa yun.
Yes, may tax tayong binabayaran sa U S, may tax din akong binabayaran sa Singapore, at may tax nga dito sa Pilipinas din. Pero ito lang yan mga batang helmet. Siyempre, monthly, hindi naman yan five thousand lang.
Mm.
Pero yun yung minimum. Pero, itong mga nakaraang buwan, five thousand lang talaga ang kinikita natin.
Mm.
Hindi na siya tumataas kasi makikita nyo naman po sa analytics or galaw ng mga videos natin. Kasi ako mga kabatang helmet, sabi ko nga sa inyo, yung pagbablog, ini-enjoy ko lang siya.
Mm.
And ito yung form of communication ko para sa mga kababayan natin, sa mga kamag-anak ko, kamag-anak ni Videographer, na nasa ibang planeta, na nasa ibang bansa, na sa ganitong paraan, nakapag-usap, nakapagkwentuhan.
Hmm.
Kasi napapanood nga nila.
Oo.
Pero may sarili po akong buhay, may sarili akong trabaho. At doon sa mga tinutulungan natin, sa mga programa natin, halos kalahati na ng sweldo ko na pupunta doon.
Hmm.
So, ibig sabihin, yung mga pa-charity, yung mga pa-feeding, and yung mga random people, yung mga bystander, yung mga homeless na nakikita ko lang araw-araw sa paligid, na tinutul yes, na tinutulungan natin, yung mga toda na pinapakain natin, yung mga jeepney driver na pinapamerienda natin.
Mga random people. Mga nasa kanto. <chuckles> Mm. Hmm. Sidecar boy.
Sweldo ko na yon sa trabaho ko bilang nurse. Kaya dun sa mga humihingi po ng tulong, dun sa mga nag-P P M, nagte-text, Sana po maunawaan nyo na may sarili din po akong buhay. May sarili po akong binubuhay, may sarili po akong pamilya, at meron din po akong mga gastusin na pang sarili.
Hmm.
Dahil alam niyo naman, di ba, ang sakit ko. So, malaki po ang gastusin ko. Kung hindi ko man mabigay yung hinihingi nyong tulong sa ngayon, sana po maunawaan nyo.
Hmm.
Pero alam ko, darating naman din ang panahon na may tutulong at mag-aabot po sa inyo. O ako mismo, makakatulong ulit po sa inyo.
Mhm. Opo.
Kasi 'di ba, mga kabatang helmet, hindi sa lahat ng oras ay superhero tayo. 'Di ba? Kung si V P Leni, may mga times din na syempre napapagod din dahil tao lang din si V P Leni.
Mm. Oo.
Kaya lang, syempre si V P Leni, marami kasi siyang partnership, maraming kakolab. 'Di ba?
Oo.
Maraming nagdo-donate. Kaya talagang yung fans, nag-umiikot yan. Kaya nga sila may liquidation, may transparency.
Oo, 'tsaka Leni Robredo 'yan, eh.
Yes, Leni Robredo yun, mga kabatang helmet. Pero, di ba, kahit in our small way ba, pinipilit nating makatulong pa rin.
Oo. Hmm.
Pero, alam niyo naman mga kabatang helmet, syempre, tao lang din ako.
Mm.
Meron akong hangganan. May mga times na hindi ko na talaga kayang ibigay kasi may mga times na gagastusin ko na lang para sa sarili ko, ibibili ko na lang para sa sarili ko, pero nailalabas ko pa siya dun sa mga tao na hindi ko naman talaga kilala. Na nakikita ko lang sa kalsada.
Hmm.
Pero ayun nga, sana nga maunawaan nyo. And Diyos mio Marimar, yung kinita natin ngayon, June. June na, Videographer.
Hmm.
Ngayong June, may mga nakalaan na kasi yung mga programa kasi five thousand lang yon. At eto nga, eto pa pinoproblema ko mga bata helmet.
Oo.
Yung susweldohin natin for the month of July, wala pa siya sa threshold. Ibig sabihin, hindi pa siya umaabot ng hundred dollars.
Hmm.
Kaya hindi ko alam kung may kikitain tayo next month.
Mm. Oo.
Eh, next month, ang dami ko pang mga pa-feeding program. So, ibig sabihin nun, sa sweldo ko bilang nurse, dun na po nanggagaling yung pangtustos natin dun sa mga programa natin.
Mm.
Ay, sana po maunawaan nyo. Para once and for all lang talaga, minsan lang ako mag-voice out. Minsan lang ako magsabi ng side ko kasi para sa sarili ko, ang, ang point of view ko, ang pilosopiya ko, hindi ko kailangan ipakargo sa inyo kung ano yung problema ko.
Mm. Mm.
Hindi ko kailangan na parang i-explain pa sa inyo kung ano yung pinagdadaanan ng buhay ko kasi buhay ko yon.
Oo.
Pero may mga times na kailangan ko na rin i-explain sa inyo para malaman nyo din yung side ko kapag hindi ko kaya agad kayo nabibigyan ng tulong. Ganun! O, basta mga kabatang helmet, maraming maraming salamat pa rin sa lahat, diba, Videographer? O nga pala, hindi po kasi kami kagaya ng mga ibang vloggers na ang lalaki ng views.
Mm.
Makikita niyo yan, kung thousand ng views, malaki talagang kitaan nun.
Opo.
So, may, may nag-comment nga sa atin, diba, na ang baba nga daw.
Oo, eh. Meron nga, eh, oo. Oo, habaan naman daw.
Oo. O, wag po kayo mag-alala kasi wala tayong magagawa.
Oo.
Ganun ang realidad.
<laughs>
Sa mundo ng social media, labanan talaga sa algorithm.
Oo.
Pero ako kasi, ine-enjoy ko lang.
Pero siyempre 'di ba maram mm.
Ine-enjoy ko lang to. Nag-start ako since twenty eighteen na nag-start videographer.
Mm.
Wala naman talaga nanonood. At mula noon, wala naman talaga pumapasok na revenue.
Oo.
Nag-start ang revenue namin ay twenty twenty.
Pero yung mga feeding program namin, twenty sixteen pa yan, na nag-start na ako magpakain.
Mm. Mm.
Kaya, naku, day, hay, naku talaga! <laughs> Ang init, ang init, ang init ng panahon, ha. Pero ayan nga, mga batang helmet, pero syempre, papasalamat pa rin kami na meron tayong safe space na pwede tayong mag-vent out ng mga opinion natin.
Hmm. Mm.
Pero ako po lubos na humingi ng pasensya sa lahat na hindi kagad natin natutugunan ng tulong, di ba?
Mm. Mm.
So, ayan nga mga batang helmet. O basta, kaya ko maglalaba ako.
Hmm.
Kaloka. <laughs>